Hello mga idol, meron naman tayong panibagong video ngayon. Ito, nakaka-recover ang aking katalungan mga idol. Idol, para meron tayong panggastos. Mga idol oh. Oh. Kita nyo naman mga bunga oh. Oh. Yan. Kali magtuloy idol. Oh. Quality na mga idol. Oh. Halos lahat sila mga idol mayroong bunga. Oh. Yan. Oh. May maani naman idol. Oh. Ang dami na naman idol. Oh.